Good morning guys. Ayan, mga kaibigan ko, mga lods. Ayan, at uh, ako'y uh, naglalakad-lakad ngayon. At uh, nandito ako sa puno ng dates. Ayan, ang puno ng dates. At tingnan nyo mga, mga lods. May mga ano yan sa puno yan. Oh. Yan. Sa tubig yan, sa tubig. Irrigation nila. Uh, kasi pagka wala ang mga yan, patay ang mga <laughs> yan, oh, hindi mabubuhay. Dahil sa, hindi naman dito umuulan eh. Ayan. Kaya kahit walang ulan dito sa disyerto, ayan, buhay na buhay yung mga halaman. Dahil, ayan, may mga irrigation yan. Ayan. Automatic yan nag-o-open. Uh, May time sila na nag-o-open. Ayan. Naka-irrigate. So, yun lang mula po dito sa Abu Dhabi. Ayan, bye-bye mga kaibigan ko at uh,